Okay, pansin mo ba? May parang kabalintunaan sa leadership ngayon, no? Habang lumalakas yung boses, parang kumakapal yung titulo. Pero yung tunay na epekto, parang lumalabo. Maraming leader, alam mo yung nararamdaman to eh. Yung feeling na mas kilala ka nga, oo, pero parang nababawasan yung lalim. Paano kaya kung yung lakas na hinahabol natin sa taas, hindi pala talaga yun yung kailangan para mag-iwan ng marka? Ngayon, ang tatalakayin natin, medyo iba. Isang ibang perspektibo sa pamumuno. Mula sa mga material na ma-share mo, tingnan natin tong konsepto na pamumuno ng may biyaya o lead with grace. At hindi lang to basta pagiging mabait, di ba? Parang mas malalim eh. Yung pundasyon ng lakas, galing daw sa kababaang loob. Pag-asa sa Diyos, hindi sa sariling galing.
Tama, tama ka dyan. Hihimayin natin yung ideya na baka yung pinakamakabuluhang shift sa leadership natin ay hindi yung, alam mo na, akyat pa tayo ng mas mataas, kundi yung pagpili nating manatiling mapagkumbaba, nakaangkla sa Diyos, tsaka may malinaw na purpose na hindi lang numero o kasikatan. Alam mo, sa mundo ngayon na parang obsessed sa visibility, sa metrics, radical to eh. Radical na pag-iisip.
Okay, mukhang malalim nga ang sisirin natin ngayon. Ang misyon natin, bale, ay unawain paano nga ba tong humility, pag-asa sa Diyos, pagkakaroon ng purpose, paano to nagiging pundasyon para sa isang mas makabuluhan, mas pangmatagalang impact, at paano to naiiba doon sa usual na tingin natin sa power, sa success, na madalas, di ba, resulta lang sa kasikatan ang basehan. Sige, simulan na natin. Okay, unahin natin to. Itong ideya ng self-made leader. Madalas natin silang tinitingala, no? Yung mga kwento na nagsimula sa wala tapos grabe umangat dahil sa sariling sikap. Galing. Nakaka-inspire pakinggan. Pero may downside ba to? Ano yung madalas hindi nakikita sa likod ng image na to?
Yan. Yan mismo yung isa sa unang mito na kailangan nating silipin base dun sa mga binigay mo. Kasi oo, nakaka-inspire nga yung kwento ng self-made. Pero yung mismong paghahangad na maging ganan, yung parang ako lang, sapat na ko, may dala pala siyang di nakikitang pabigat. Itong kultura ng self-sufficiency. Nasabi nga sa sources mo, pinalakas pa ng Enlightenment, ng Industrial Revolution, parang tinutulak nito yung leader na dapat siya ang sagot sa lahat. Siya ang bida. Ang resulta, madalas, burnout, pagod, ubos, tapos yung pag-iisa sa taas. Alam mo yon?
At yung mas malalim pa, yung pagkalayo dun sa sinasabi ng material na tunay na source ng lakas, yung pag-asa sa Diyos. At kung titingnan nga natin yung mga examples, lalo na sa Biblia na nabanggit, parang baliktad yung pattern eh. Madalas, yung mga pinipili, yung mga may malinaw na limitasyon, si Moises, di ba? Hirap magsalita. Si Gideon galing sa pinakamaliit na pamilya. Si David, pastor lang. Si Pablo, taga-usig pa nga dati. Yung lakas nila, based sa narrative na to, hindi galing sa sarili nilang galing, kundi sa pagkilala nila sa kahinaan nila. O at sa pag-asa nila sa Diyos, lubos na pag-asa. Kaya yung pagpipilit na maging self-made, may kapalit daw. Nabanggit yung pride, syempre, yung pagkapagod na grabe, pag-iisa, pati yung pagbaba ng empathy, tapos ito matindi, yung spiritual na pagkatuyo, parang nauubos talaga pati kaluluwa.
Talaga control, authority, yung kaya mong ipatupad yung gusto mo. Pero ang sinasabi mo, based dito sa material, ibang-iba pala yung design ng Diyos sa power. Hindi pala dominance.
Ibang-iba nga, at ito siguro yung isa sa pinakakaano, counterintuitive na ideas dito. Yung disenyo ng Diyos sa kapangyarihan, ayon sa binasa natin, hindi pala tungkol sa pagdomina, tungkol sa pagsuko at paglilingkod. Dito pumapasok yung paradox, no? Yung tunay na lakas, hindi sa pag-angat ng sarili, kundi sa pagpapakumbaba. Yung tunay na tagumpay, hindi sa pagkuha para sa sarili, kundi sa sakripisyo para sa iba. At yung tunay na impluwensya, hindi galing sa sarili mong ability, kundi sa pag-asa sa Diyos. Yung ultimate example na binigay, si Jesus, na according sa faith, hahawak niya lahat ng power. Pero pinili niyang maging tao, maging lingkod, naghugas pa ng paa ng followers niya, at sumuko hanggang kamatayan sa krus. Yun daw yung pinaka-clear na picture ng power na nakaugat sa pagsuko, hindi sa control. Ngayon, paano to sa practical na leadership? Yung pagsuko dito, di naman ibig sabihin na maging sunod-sunuran ka lang. May limang aspeto daw eh. Una, pagsuko ng sarili mong agenda para masunod yung mas mataas na plano, yung purpose ng Diyos. Pangalawa, pagsuko ng need na kontrolin lahat. Instead, matutong magtiwala, mag-empower ng iba. Pangatlo, pagsuko sa uhaw sa papuri. Yung hindi ka na naghahabol ng spotlight.
Pang-apat, yung pagiging bukas sa feedback, sa correction. Kahit masakit minsan, pagsuko to ng pride, di ba?
Oo, mahirap yon.
Mahirap talaga. At panglima, pagsuko dun sa hustle culture. Pagkilala na kailangan mo rin ng pahinga. Pagsuko sa ilusyon na makina ka. Sa ganitong paraan, yung pag-asa sa Diyos, hindi yung sariling kontrol mo, ang nagiging daan sa tunay na impluensya. Yung pangmatagalan.
Nabanggit mo yung paglilingkod. Madalas nating marinig yung servant leadership, no? Minsan parang cliche na lang. Pero kung nakaugat pala to sa humility, ano ba talaga yung itsura ng tunay na humility? Kasi minsan may mga parang humble, pero parang humble brag o di sincere. Paano malalaman yung totoo?
Magandang tanong yan kasi madaling magpampanggap, no? Pero yung tunay na humility, based sa discussion dito tsaka sa quote ni C.S. Lewis, hindi daw thinking less of yourself, hindi pagmamaliit sa sarili, kundi thinking of yourself less. Mas madalas mong iniisip yung sarili mo kasi mas focus ka sa iba, sa Diyos. Bale, ito'y tamang pagtingin sa sarili na based sa grace ng Diyos. Kinikilala mo yung value mo as created by Him, may dignidad ka, pero kasabay nun, alam mo rin na dependent ka sa Kanya sa lahat, lakas, wisdom, abilidad. Yung ugat nito, security sa pagmamahal ng Diyos, hindi insecurity. Tulad ni Kristo sa Philippians 2 na example, nagpakumbaba siya hindi dahil kulang siya, kundi dahil alam niya kung sino siya, secure siya doon. Kabaliktaran to ng pride, syempre, at ng insecurity din, na self-focus pa rin naman.
Ah, okay. So pag ganun yung pundasyon ng leader, ano yung mga nakikitang bunga nun sa team, sa kanya?
Oo, may mga binanggit dito, mga katangian na lumalabas daw. Una, nagiging teachable ka, handa kang matuto, hindi mo akala, alam mo na lahat. Pangalawa, mas natural sa'yo mag-empower ng iba kasi hindi ka threatened sa galing nila, di ba?
Let your pass.
Pangatlo, mas nagiging totoo ka, authentic, vulnerable, hindi ka takot ipakita na di ka perpekto. Pang-apat, mas madali kang mag-resolve ng conflict ng may grace. Panglima, nagkakaroon ka ng mas malalim na wisdom kasi nakikinig ka sa Diyos sa iba. At pang-anim, yung resulta pang matagalang impluensya na di lang dahil sa posisyon mo. Paano lilinangin? May suggestions din. Araw-araw na panalangin, regular na self-assessment, ano ba motibo ko, aktibong pakikinig, paghahanap ng ways to serve, kahit maliit, paghingi at pagtanggap ng feedback, pagpuri sa iba, pag-share ng kahinaan mo sa tamang paraan.
Sabi rin sa materials, yung tiwala daw parang invisible currency ng leadership.
Bakit ganun kalaki ang halaga? Alam nating importante, pero bakit parang pundasyon ng lahat?
Oo. Isipin mo, parang pundasyon ng building. Gaano mang kaganda yung taas, kung mahina yung ilalim, babagsak din. Ganyan daw ang tiwala sa leadership. Walang tunay na influence, walang team na susunod ng kusa, walang org na uunlad long term kung walang tiwala.
Makes sense.
Ito yung nagbibigay daan sa free flow ng communication, sa pagtanggap ng responsibility, sa pagharap sa challenges together. At itong tiwala, sabi dito, nakatayo sa dalawang haligi, integrity at karakter. Yung integrity, pagiging buo, whole. Kung sino ka privately, yun ka rin publicly. Consistent, tapat sa salita, fair, hindi doble kara. Yung karakter naman, kabuuan ng moral qualities mo, self-control, courage na gawin ang tama, compassion, responsibility, resilience.
Okay.
Pag nasira ang tiwala dahil nag-fail ka sa integrity, nagsinungaling ka, nandaya, o sa karakter, nagpakita ka ng sobrang galit, kawalan ng malasakit, ay nako, ang hirap ibalik. Guguho yung influence mo, mawawalan ng gana yung team, sira reputasyon mo. Minsan, pati ng buong org. Kaya hindi lang to nice to have, non-negotiable daw sa pamumuno na may biyaya.
Grabe nga yung pressure ngayon sa performance, no? Laging may metrics, targets, KPIs. Sa work, sa ministry, kahit personal life. Kailangan laging may resulta, may mapapakita. Pero base sa sources mo, ano yung panganib pag ito na lang ang sukatan? Pag resulta na lang hinahabol?
Delikado. Delikado pag yung resulta na ang nagiging Diyos-Diyosan, imbes na yung Diyos na pinanggagalingan ng purpose. Pag performance na ang basehan ng value mo as a leader, nagkakaroon ng grabe ng pressure. Yung results at all costs.
Oo, yun nga.
Ito yung ugat ng burnout na napag-usapan natin. Pwede ring mag-lead sa pag-compromise ng principles para lang mahit yung target, nagiging short-sighted din. Focus na lang sa quarterly results, nakakalimutan na yung long-term mission, yung tao, nagiging tools na lang yung tao para sa numero, imbes na dapat individuals na alagaan. Yung perspective na nilalatag dito, iba eh. Ang sukat daw ng true success sa mata ng Diyos, hindi lang resulta, kundi faithfulness, katapatan sa purpose na binigay niya. Yung mas importanteng tanong, hindi lang na-hit ko ba target, kundi naging tapat ba ko sa paggamit ng gifts and opportunities para sa purpose ng Diyos?
Ah, mas malalim yun, no?
Oo. At yung pag-discover at pag-live out ng purpose na yun, kailangan ng Ng malalim na relationship sa Diyos, pag-unawa sa calling mo, pagbabad sa salita niya, paghingi ng counsel, yung leadership na nakafocus sa purpose, hindi lang sa performance, nagbibigay ng freedom, freedom from the tyranny of the urgent, nagbibigay ng stability kahit di laging maganda ang results, clarity sa direction, at confidence na may impact ka beyond the numbers.
Alam mo, sa gitna ng lahat ng ingay ngayon, notifications, social media, news, paano pa ba tayo matututong makinig? Yung totoong pakikinig. Yung hindi lang pasok sa isang tenga, labas sa kabila. Pakikinig sa Diyos tsaka sa kapwa. At bakit mahalaga rin daw yung presence, yung pagiging andun ka talaga.
Napaka-timely niyan, yung tunay na pakikinig gaya ng sabi mo, hindi lang yung di ka nagsasalita. Active process yan eh, gamit ang isip at puso. Kailangan ng intentional na pagpigil dun sa urge na mag-judge agad, mag-advise, o i-relate sa sarili.
Oo, guilty ako minsan dyan.
Tayong lahat siguro. Kailangan ng empathy, yung subukang ilagay ang sarili sa sapatos ng iba, unawain yung feeling, yung perspective nila, kailangan ng genuine desire na umuna muna bago sumagot. Utos pa nga to sa Bible, di ba? James 1:19, mabilis makinig, mabagal magsalita, mabagal magalit. Kailangan nating i-cultivate yung pakikinig sa Diyos, prayer, word, pagiging sensitive sa kanyang galaw, sa counsel ng iba, at kasabay nun, active listening sa kapwa, pamilya, kaibigan, katrabaho, lalo na sa mga pinamumunuan natin. Tapos yung presence, yung pagiging buo, attentive sa isang moment o interaction, isa raw yan sa pinakamagandang regalo na maibibigay natin. Sa panahon ng multitasking, ang pagbigay ng undivided attention mo, parang radical act of care na yun eh. Sinasabi pa nga na spiritual discipline to na nagre-reflect sa presence ng Diyos, Emmanuel, God with us.
Ah, oo nga no.
Kapag yung leader laging distracted, tingin sa phone habang may kausap, lumilipad isip sa meeting, hindi lang info ang nawawala. Mas malala, nasisira yung connection, yung relationship, yung tiwala. Para ma-cultivate to, kailangan ng effort. Baka kailangan ng digital detox, tech-free zones, mindful transitions, pause muna bago lumipat ng gawain. Practice ng active listening techniques, paraphrasing, clarifying questions, non-verbal cues, pagyakap sa katahimikan. Ultimately, pagpili na maging present physically, mentally, emotionally para sa kausap mo o sa moment na yon.
Isa pang challenge, lalo sa competitive settings, yung tendency na makipagkompetensya, kahit sa kasama. Minsan may takot na pag umangat yung iba, banta sa'yo. Paano daw ito lalabanan ng leader na may biyaya?
Tsaka ano tong konektadong konsepto ng tahimik na otoridad?
Maganda yung pagkonekto mo, yung leadership na based sa grace, hindi raw nakikipag-compete para pabagsakin ang iba. Ang mindset, pag-angat sa iba. Multiplication ng influence, imbes na ma-threaten ka, nagagalak ka pa pag umaangat sila at tumutulong ka pa.
Parang si Moises kay Joshua? Si Pablo kay Timoteo?
Exactly. Yun yung mga example sa material, si Jesus sa disciples. Hindi nila sinolo. Nag-invest sila sa next generation. Ang pag-angat sa iba, kailangan ng una, mata, na makita yung potential. Pangalawa, investment ng time and effort, mentoring, coaching. Pangatlo, pagbigay ng tunay na empowerment, hindi lang utos. At pang-apat, pag-release sa tamang panahon. Hayaan silang mamuno. Kailangan dito ng security sa sariling identity mo at tiwala sa Diyos. Yung tahimik na otoridad naman, kabaligtaran ng maingay na ambisyon o loud leadership. Hindi to authority na galing sa lakas ng boses, pagiging aggressive o paggamit ng force. Galing to sa loob kung sino ka.
Ah, sa character.
Oo, sa pagiging centered mo sa Diyos, sa napatunayang integrity mo, sa wisdom mo na hindi mayabang, sa calmness mo under pressure, sa track record mo ng pag-empower sa iba. Ito yung authority na di mo kailangang ipilit. Kusang kinikilala ng tao kasi ramdam nila yung bigat, yung lalim ng pagkatao mo. Yung being mo, hindi lang yung doing. Yung presence mo pa lang may dala ng respeto.
Okay, malinaw tong mga principles. Pero alam natin hindi laging smooth sailing ang leadership. May mga hamon talaga. Paano naman hinaharap ng leader na may biyaya yung mga common challenges? Tulad ng konflikto sa team, pagtanggap ng papuri, kritisismo, pasakito, pati personal na pagdurusa.
Dito talaga masusubok eh, no? Dito makikita kung gaano kaugat yung leader sa principles. Unahin natin yung conflict. Para sa leader na may biyaya, ang conflict, hindi battle na dapat ipanalo. Opportunity to for growth, understanding, reconciliation. Yung principles. Una, pray muna for wisdom. Pangalawa, ang goal, reconciliation, hindi winning. Pangatlo, harapin agad, direkta, pero usually private muna. Pang-apat, listen with empathy, intindihin yung kabilang side. Panglima, be willing to admit your own fault.
Aray. <laughs>
Totoo nam, ang anim, speak the truth in love. Ephesians 4:15. At panghuli, laging handang magpatawad. Mabilis magpatawad. Sa papuri naman, ang susi, humility. Thankful ka, syempre, pero mabilis mong ibalik ang glory sa Diyos at i-share mo ang credit sa team. Hindi mo inaangkin. Sa kritisismo na mas mahirap, kailangan ng resilience at pagpigil sa pagiging reactive. Ang payo, pause muna, Listen openly, honestly assess kung may truth ba doon, tapos respond thoughtfully, respectfully, hindi defensive. Mahalaga rin dito yung compassion, pagiging sensitive sa mga nasasaktan, nahihirapan sa team mo, yung makiramay. At ang pinakapundasyon sa lahat ng ito, conflict, praise, criticism, suffering, yung tinatawag na spiritual stamina, espiritual na katatagan. Importante yun, hindi lang to human grit. Ito'y katatagan na galing sa patuloy na pagsuko, pagtitiwala, pag-asa sa Diyos, lalo na pag mahina ka.
Hindi yung pull yourself up by your bootstraps.
Hindi, ito yung fall on your knees and trust God mentality. Paano lilinangin? Spiritual discipline ulit. Word, prayer, Sabbath rest, gratitude, community, at pag-embrace sa trials as opportunities for faith growth.
So, kung ibubuod natin lahat ng to, parang itong pamumuno ng may biyaya na nakaugat sa humility, pag-asa sa Diyos, clear purpose, service, pagsuko, isang landas to na parang salungat sa agos ng mundo ng leadership. Pero ito pala, based sa sources mo, yung posibleng magdulot ng mas tunay, mas malalim at pangmatagalang epekto.
Eksakto. Yun yung konsepto ng leading low to rise high. Isang paradox, no? Hindi ito pagpapahina sa sarili, kundi pagtuklas ng lakas na hindi pala galing sa position o title, kundi sa relationship mo sa Diyos at sa paglilingkod mo. Ang tunay na lakas, hindi sa pag-angat ng sarili, kundi sa pag-angat ng iba at pag-asa sa higher power. Ang sukatan, hindi na lang performance, kundi faithfulness sa purpose. Hindi na lang external image, kundi internal integrity at real impact sa tao. Hindi na self-centeredness, kundi God-centered at other-centered leadership.
Kaya para sa iyo na nakikinig ngayon na baka nasa leadership position ka sa work, community, church o kahit sa pamilya at naghahanap ka ng mas malalim na meaning, o baka pagod ka na sa pressure at gusto mong mamuno ng may integrity at impact ng di nauubos. Ang mga prinsipyong napag-usapan natin galing sa materials pwedeng maging gabay. Ang tanong na lang siguro, paano mo to isasabuhay? Kahit paunti-unti simula ngayon.
At bilang pangwakas na hamon sa pag-iisip mo, iwan namin sa'yo to. Paano kung ang tunay na pag-angat sa leadership hindi pala nasusukat sa taas ng narating mo, kundi sa lalim ng pagyukod mo sa paglilingkod, sa lawak ng pakikinig mo, at sa tindi ng pag-asa mo sa Diyos? Ano yung isang maliit, konkretong hakbang na pwede mong gawin sa susunod na 24 hours para simulang mamuno ng mas maraming biyaya, mas may humility, mas malalim na pakikinig at mas malinaw na layuning nakasentro sa Kanya?